Ba ay naghanap ng afam at pumunta ka na sa mga dating site pero wala ka pa rin na target? At nagtanong ka na bakit, anong mali ko? Alam mo, minsan yung mali is yung picture na nilagay mo sa dating site na siguro sobrang ganda mo doon. Kaya wala nang pumapansin sa'yo kasi ang akala nila fake yung nasa profile. Hindi totoo yun yung nandun sa profile na yun. Kaya inignore ka lang, walang nagme-message sa'yo. Kaya kung ako sa'yo at napanood mo ang video na to, i-delete mo na yun, yung mga nakaraan mong picture, at palitan mong simpleng camera o simpleng picture lang. At every week, magpalit ka ng profile mo sa picture. Yung simple lang. Baka ito ang dahilan na magkaroon ka na ng afam at makapagpangasawa ka na ng afam. Try mo, ante, kasi I tried that. So, good luck sa'yo at sana makahanap ka na. Good luck!